Hello mga kamoms! For today's video ay mag-unbox tayo. Meron naman tayong parcel. Kahapon lang yung dumating. Today is July thirty. thirty-one. thirty-one naman. <laughs> Ayan. Tingnan natin guys. Guess what? Ayan, nakikita niyo na siya guys. Yung mga fake nails. For only twenty-two pesos lang yan. Mm. Check muna natin. Oh, di ba? Ang cute. Ayan. twenty pesos. <laughs> twenty daw yan, guys. Ay! <laughs> Meron na siya. Wait. Uh, before anything else muna, don't forget to like and subscribe to my channel, Momz Che. Ayan, guys. Meron siyang glue stick, pero parang ang konti ng glue stick. Or glue, na tawag niyan. twenty pieces po ito. <laughs> Pesos. twenty pieces po yan. Ayan, meron siya. Yan yung style niya, di ba? Ang ganda, guys. May extra ka dyan. Ayan. Ito yung isa, isa na design. Check rin natin. Ayan. Glue stick din. May extra na tayong binili na isa. Worth twelve pesos lang yung glue stick. Ayan. Link sa aking description box, guys. Sa TikTok ko nabili, kaya bumi-, bumili na rin kayo mga moms, mga sisi. Ayan, yung iba. Oh, ayan. Ito, gusto ko to kasi maliit lang. Ito malaki. Pero ang ganda, guys, oh. Ayan, yung ibang style. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ang gaganda. Saan ka pa? Ito, mas bagay sa akin yan. Tapos, ito pa. Oh. Tulik. two, four, six. At ito yung binili ko na twelve pesos, guys. Oh, twelve pesos yan. Isa lang. Extra kasi meron naman siyang kasama. At ito pa iba. Paano ito? Ilan na, oh, di ba? Ang ganda naman ito. Ang gaganda, guys. Ito yung gusto kong hard heart. Ito may glitter glitters. Ayan, one week, minsan naabot daw sa one month. Matry nga natin i-review ito. Ayan, unboxing pa lang tayo, guys. Ito ang pinaka the best. Ang ganda nito. Pero ang haba, hindi ko yan bet. Gusto ko lang ganito, guys. Pero ito ang pinaka the best. Yung una ko nakita. Ang ganda talaga niya. Oh, ang ganda.
Kaya ma kung nagandahan kayo, marami pa dun design. Mag-check out na kayo sa aking TikTok. Momz Che po. Mag-follow kayo. Ayan. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Momz Che! Ayan. Wait lang. Saan na ba yung favorite? Ayan. Oh. Oh, diba? Tapon natin yan. Mm. Ayan guys. Thank you. Bye-bye. Ingat po lagi. God bless.